Magandang araw, mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa kung paano ba talaga gamutin ang anxiety disorder. Alam nyo kasi, mga ka-anxiety, no? Ang anxiety disorder, nagagamot talaga ito. Treatable ito. Pero hindi sa paraan na kailangan nyong uminom ng gamot. Dahil ang anxiety disorder ay hindi naman ito isang virus at hindi rin ito isang bakterya na kailangan nyong puksain. Kundi ito ay reaksyon ng katawan natin na ibig sabihin naabot na niya yung limit niya. Sa ibang paliwanag din, ito rin yung mensahe ng katawan natin sa atin na ang ibig sabihin nga ayaw na niya yung mga pinagagagawa natin. Ngayon, sinabi ni Dr. Claire Weekes na ang anxiety disorder ay hindi ito isang sakit, kundi ito ay isang ugali na pumangit at saka ito yung mga maling paniniwala na pinaniniwalaan mo. Kaya sinabi na hindi ito isang sakit dahil nga nakapagpa-check up naman tayo, di ba? At yung check up natin na yun normal. Ngayon, kung halimbawa nagpa-check up ka, tapos merong nakita dyan sa check up mo, sa laboratory test mo, hindi po yan matatawag na anxiety disorder dahil meron niyang dahilan. Merong dahilan. Ngayon, kapag wala kasing dahilan, normal lahat ng check up mo, tapos nakakaranas ka ng mga discomfort, mga kaba, o natatakot ka, o kung ano-ano pa, yan po ay tinatawag na anxiety disorder. Ang gamot kasi, no, sa anxiety disorder, pagbabago ng sarili. Kapag ka hindi kasi kayo nagbago, hindi kayo matututo. Kapag hindi kayo matututo, ibig sabihin, yung pangit nyo na ugali, kakaririn nyo na yan at yung mga maling paniniwala nyo. Halimbawa ng pangit na ugali, ito yung nagbibintang na kayo, naninisi na kayo, yan, magiging ugali nyo na yan. Yung maliit lang na bagay, nagagalit na kayo, o hindi na kayo nagbibigay ng pasensya, naiinis agad kayo, mga ganyan ba? At yung galit na yan, yung inis na yan, yung pagbibintang na yan, at yung paninisi na yan, nagpo-form yan ng takot. Yan yung magiging dahilan kung bakit makakaranas kayo ng takot. Ngayon, dito naman sa maling paniniwala, kapag hindi talaga kayo magbabago, yung paniniwala nyo talaga, magiging karir nyo rin ito, itong maling paniniwala na ito. Halimbawa ng maling paniniwala, ito yung hindi na kayo gagaling, o meron na kayong malubhang sakit, O kaya sasabihin nyo na nababaliw na kayo, o sasabihin nyo na wala nang nagmamahal sa inyo, o wala nang pag-asa, o kung ano-ano pa. Basta yung mga paniniwala nyo na hindi na naaayon sa pamumuhay nyo sa araw-araw, yan po yung magiging career nyo na. Kasi kapag ka nagbago kasi kayo, ibig sabihin, matututunan nyo kasi, matututo kayo. Ang anxiety disorder kasi, no, para kasi makarecover kasi, kailangan nyong matutunan. Ngayon, paano kayo matututo kung hindi kayo magbabago? Dahil ang anxiety disorder kasi, kailangan nyong malaman, o hindi lang ito yung kung paano siya nalikha, kundi kung paano kayo nananatili sa ganyang sitwasyon. Kasi kapag hindi kayo nagbago, yan po yung dahilan kung bakit kayo nananatili sa ganyang sitwasyon hanggang sa dalhin nyo na yan sa mahabang panahon. Ang gamot talaga sa anxiety disorder, pagbabago nga ng sarili. Ngayon, kung umiinom kayo ng gamot na pampakalma, tapos hindi rin kayo nagbabago, mas malala pa sa malala yung mararanasan nyo. Kaya nga sinabi na magbago, dahil nga yung limit ng katawan mo, naabot na niya. Kaya nga maswerte nga tayo na sa ginawa natin sa katawan natin, anxiety disorder lang yung nakamit natin. Wala tayong malubhang sakit. Kaya sinabi na magbago, para yung enerhiya ng anxiety disorder ay hindi nyo na malikha. Parang ganito yan. Parang isang apoy, para hindi na siya umapoy, kailangan wag nyo na siyang lagyan ng panggatong. Ganon din yan sa anxiety disorder. Ngayon, kapag ka hindi kayo magbabago, ibig sabihin kasi nito, patuloy nyong nililikha yung enerhiya ng anxiety disorder. Kaya patuloy nyong mararanasan ang mga discomfort. Ang pagbabago ay pagbibigay ito ng importansya sa sarili. Kasi ang anxiety disorder, ang ibig sabihin kasi nito wake up call ito. Ngayon, kapag ka nagawa mo ang magbago, makikita mo ang resulta na meron talagang pinagbago dyan sa pinagdadaanan mo. Ngayon, kapag ka hindi mo ginawa ang pagbabago, ibig sabihin, binabaliwala mo yung wake up call ng sarili mo. Kaya patuloy kang nakakaranas ng mga discomfort o nananatili ka sa ganyang sitwasyon. Kaya nga ang gamot sa anxiety disorder ay ang pagbabago. Dahil kapag nagawa mo ang pagbabago, ibig sabihin nito matututo ka. Dahil kapag ka hindi mo nagawa ang pagbabago, ibig sabihin hindi ka natuto.